Tortang dilata. Hey! At tortang Argentina. Tortang dilata muna tayo guys. Ay, lagyan ko dalawang itlog. Yung ulam guys. Kayo ano ulam nyo guys? Ingat tayo lahat kasi marami na ngayon nangyayaring hindi maganda. Yan, ang luto ni nanay sa loob ng bahay, sa kusina. At yung isa dyan, busy mag-aral. Very good, ak bunso. Kaya agluto tayo ng tortang dilata guys. Kain kayo niyan, tortang dilata. Baliktad na natin guys. Ating tortang dilata. Dito muna tayo tumakbo sa tortang dilata guys. Kasi kulang ang budget. Kahit anong budget mo pa. Mahal talaga kasi three times a day ka nakain. Pinakamababa, one fifty. Ay. Ulam lang yan. Ating tortang dilata. Dito tayo tumakbo muna sa tortang dilata. Ketchup na lang ang kulang. Okay na to. Ayan na. Ako, busy kasi yung anak ko mag-aral. Very good talaga.